Nakakahanga nga ang mag-asawang Diane Medina at Rodjun Cruz, binilhan ng tig-isang lupain ang kanilang dalawang anak at tapat lang ito ng kanilang bahay. Sa tapat ng kanilang tinitirhan na mansyon sa isang subdivision, binili ang kanilang tapat na lupa para sa dalawang anak. Ang left side ay kay Kuya Joaquin at sa right side naman ay kay Bunso Isabella. Napakaswerte nga ng mga anak kapag ganito ang mindset ng mga magulang. Mga baby pa lang may kanya-kanya ng lupa. Taong twenty twenty-two nga raw nila binili ang naunang lote para kay Joaquin na ginawa muna nilang garahe ng mga sasakyan. At ngayong twenty twenty-five ay nabili na nilang katabing lupa para naman sa anak nilang si Isabella. Teamwork makes the dream work. Ika nga, tulungan ang mag-asawa sa mga ganitong investment para sa kanilang mga anak. Sabi ni Diane Medina, "Dreams do come true, anything is possible with my Lord Jesus. Year twenty twenty-two, when we got the lot across our house for Joaquin, may katabi siyang lot so naisip namin for Isabella pero ayaw ibenta for the longest time. Every day Roger and I will pray over the lot and manifesting na makukuha namin ni Daddy R J. Ngayon nakuha na namin. Thank you Jesus, ikaw po talaga lahat ito. We are nothing without you. Thank you, Jesus, for blessing us more than we deserve."
Daddy. Love, love daddy na. Love, love daddy. Go, hug daddy. Uy, oy, sarap naman. I love you, Isabella. Mm. Uy. Baby boy. Baby boy.
I'm not a baby, I'm a kuya.
Ay, you're a kuya. Kuya Joaquin.
Ooh. Ha ha ha.
Mm.
Turning five na nga ang kanilang panganay habang si Bunso naman ay turning one ngayong taon.
Isabella, Isabella, Isabella.